Ano, yung isipin niyo may anak na ako, yun ang life-changing moment kasi, yung responsibility ko and as a whole person, parang nag-mature ako, parang eye-opener everything, tsaka lahat, iba na yung paningin ko sa buhay. For example, nagtatrabaho ako, I'm independent. Lahat na ng maisip ko na gawin para sa kanila. Kung dati, kunwari, nung dalaga ako, isipin ko, may ipon ako, bili akong bag, bili akong ganyan. Ngayon, bili akong para sa bata, and which I love naman. So yun, I guess, my kids.
Pagpasok sa showbiz, ibang-iba. Ibang-iba po talaga. Dati napaka-normal na tao ko lang. Nag-aaral lang po ako, nag-aaral ako na simpleng estudyante, na naglalakad sa kalye, kumakain ng mga fish balls, kumakain ng mga street foods. Walang pakialam sa sarili, kung anong itsura, kung lumabas, kung nakasando man o ano, walang pakialam. Ngayon, sa pagpasok ko sa showbiz, ibang-iba na. Pagdating sa lifestyle, sa love life, sa personality, sa lahat. Nagbago ako. Pero hindi ako nagbago sa masamang paraan. Nagbago ako sa mabuting paraan.
Venturing into this business, and siguro it was life-changing because I learned a lot. Siguro mas nag-mature ako. I was 16 when I started, so parang I feel a lot older now because ang dami kong natutunan sa mga tao sa paligid ko.
A life-changing moment in my life would be when my mom had breast cancer and she had to undergo an operation. So it changed the outlook that I had in life. Made me appreciate life even more. That's what made me into a very optimistic person. So, yun siguro ang life-changing moment para sa akin. Being strong, determined, focused, and optimistic.
My most life-changing moment was when I became a mom.
Siguro nagkaroon ako ng special someone.
Nanalo ako sa Starstruck. Sobrang binago niya yung buhay ko. Nung nag-Starstruck ako, marami ako napaiyak, marami ako napasaya. Nakatulong sa akin yung trabaho ko. May mga natulungan din ako ibang tao.
Nung nakilala ko na talaga kung sino si Lord, kasi doon na nagbago lahat.
Of course, I think love is always a life-changing thing. So when you find the right one, the right person to spend forever with, it will really change you. It will change everything else about you, and it will just all fall into place.
Ang life-changing moment ko sa buhay ko ay ang araw na pinanganak ang una kong anak. At kaisa-isang anak hanggang ngayon, na si John Haley Magdalena. And that was a really life-changing experience.